Video na naman?
Oo naman. Ito yung Empire.
Kulang.
Nasa UP kami. <laughs>
Wait.
Si Jai, Vasquez, Brett, Bell, <laughs> Marvon, Nitura, Panganiban, kompleto si Joklang kulang, tsaka si Katlea pala.
Attendance. Attendance.
Alam mo naman yun, laging late.
Wait.
<laughs> Si Bell, tinatawagan niya si Roxanne, ha?
Wala, akin na picture.
Ayoko. <laughs> Together yet? What?
Picturean kita.
<laughs> Ayoko, video to eh.
Picturean kita.
<laughs>
Ay, uy, uy, uy. Naglalakad na kami. Naglalakad na kami. Kami ni Joy. Tsaka may kasama kami isang classmate. Naglalakad na kami sa
Daming joggers.
Uy, uy, daan.
Dito yata.
Maraming tao doon tayo. Mga estudyante.
Parang dito tayo galing dati, di ba?
Dito dati, diba?
Lasing lang eh.
Dito dati.
Pare Koy! Marvon! Doon ba yun? Parang doon yun, di ba? Parang lang. <laughs> Parang lang.
Ah, bakit pinatay ni Roxanne?
Ayoko niya kausap.
Hindi, nakausap ko na siya.
Ganun lang yun.
Natanga si Roxanne na talaga. Pinapasok na ata. Pinapapasok.
Ay, doon!
Ito.
Ay, yun na, yun na. Ay, <laughs>
Pinapapasok na. Ay, sabi niya.
nasaan na sila?
Text daw siya kapag ano.
Merbel.
Merben.
<laughs>
Wait lang yung bangs ko.
Nice yung bangs.
Bangs ko.
Wala pa rin si Joke. Ano naman lagi late yun? Last time pumunta kami ng UP, late siya.
Lahat na.
At ngayon late na naman siya.
Oo nga. Last time late. Ngayon, late ulit.
Hindi na lumaki. <laughs>
Hindi na alam magtuloy. Uy, 8:02 na. Uy, nag-videoan tayo, te.
8:30 yun.
Uy, 8:30 ba?
Saan ba?
Secret.
Last time doon yun tayo, di ba? Eh, katabi daw eh.
Oo.
Baka dito. Manghuhula na lang tayo.
Ay, tanong kayo sa girl. Saan ba?
Si Guard. Dati dito yun. Asan? Katabi daw eh. Ito lang.
Meron dito pumasok eh.
Yun lang ang katabi. Ay.
Ay, gabi na.
Naliligaw na kami. <laughs> Last time, ito yung venue. Yan.
Pero this time, di na namin alam kung anong
O ngayon, di namin alam. <laughs>
Ayun o, maraming tao doon.
Really? I don't, kung saan daw maraming tao. Eh, lahat naman halos dito maraming tao.
Ay,
Ah, may pila. Si Basos pipila, wag na.
kapag hindi doon, hindi ka
Diet ka naman. <laughs>
free rice ka pa.
Oo nga. Hindi.
Mamang ina, saan pa basket niyan?
Nagja-jog.
Okay lang, there's no harm in trying naman.
<laughs> Pauwi na yan eh. <laughs> Pauwi na eh.
Uwi na rin tayo eh.
Uwi. <laughs> Ay. <laughs>
Ayun na nga yun. Ano ko pero kanina nakita na natin
Di ba? May mga naglalakad doon eh. Baka andun. Ayun, kumanan sila. Oo, baka dyan.
hindi ko ba't tayo pupunta rito? Oh, babe.
Ay, may guard yata.
<laughs> Oh, babe.
May guard yata dito.
Kumakanta.
Isang
Ay! <laughs>
halik. Halik ba yun?
Jeremiah pa yan ah. Jeremiah pa yung kanina ah.
<laughs> Siyempre, sinoga naalala ko. <laughs>
Yeah. Mayonnaise. Ay, wait, mayonnaise.
Hindi ko alam lyrics eh.
Parang na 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 na.
Ano daw? Wait lang, tagal.
Wag na sanang tatlo.
Ko.
Uy, di ka kasama.
Ayoko. Ako taga-kuha.
Ano, hindi mo naman ina-upload yung video.
Mag-shift na ako eh. Videographer.
Video ka? Hindi ka na nag-upload.
<laughs>
Ay, yung video ba yan, Joy?
Oo. <laughs> Ah, bakit? Dito lang sa cellphone. Pwede naman ah.
Makakapasok naman pala tayo, nakaresto na tayo.
La, hindi pa rin namin mahanap. Ayun, baka meron. Ayun, daming tao.
Ayun o.
Ay, matan.
Tatakbo lang natin.
Layo ng guard.
Sundan lang natin ang mga lights doon.
Sundan mo ng tanaw.
Oo. Sundan lang din natin.
Ay, may ano. Engineer. <laughs>
<laughs> Ang putik, te.
Oo.
Putik.
Ba't parang likod yun.
Uy, doon ka sa katabi.
<laughs> Likod.
Sa likod tayo pupunta.
Likod. <laughs> Umikot tayo para sa likod dumaan. Nakakatawa naman to. Eto na. <laughs>
Wala nga akong ano.
Wala siyang ano, huwag mo na anuhin. <laughs> Huwag mo na kasi anuhin. Bel lang ano eh.
Oy, Joy!
<laughs> Ano?
Video-video ka, di mo naman ina-upload.
Ayoko nga, dito lang sa cellphone. Ah, pag wala akong ginagawa, pinapanood ko yung mga video dito, natatawa ako mag-isa. Naka-headset pa ako.
Ay, meron pa naman dito.
Yes.
Yes!
<laughs> Uy, bagay sila.
So,
<laughs> Kayong dalawa.
Saan? Saan?
Oo, dito na mismo.
<laughs> Ito lang. Eto, kampana.
Picture daw. Sabi sama tayo.
Oh, picture, picture tayo, picture. Okay.
Picture ba yan?
<laughs> Picture mo ako. <laughs> Ay, <laughs> aggregate.
At saka iba pa na yan, iba yung
Iba't, ala.
nila.
Ayan, si Itok.
Ah, ba't parang luma na?
Wait lang, wait lang, wait lang. Eto, si Itok. Si Itok.
Na yan.
Dito na kami.
Ano ba doon yan?
Wala, kinukuhanan ko lang. Ay, nako, may extra. Nakasira.
Patay na tayo na sana.
<laughs> Wala.
Like how?
Brett. <laughs>
O, tumingin tayo dun, oh.
Ah, wait lang. Asan yung iris?
Ayun, oh, yung laki-laki, oh.
Ay, ayun pala. Yung iris, bulag ako eh. Iris and PIP, ayan.
Naiinis ka.
PSU. Yan, school na Roxanne. FEU and RTU. Tara.
Marami ng tao.
Sino? Ah? Ay, dito lang pala sila. Cut! Cut! <laughs> Picture! 1, 2, 3. Picture 1, 2, 3.
Maniwala ka dyan. Ito
<laughs> Picture! Picture! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ganda.
Maniwala kayo.
<laughs> Pare!
Magbabayad pa rin siya sa card.
Picture. <laughs> 1, 2, 3.
Ito pa, ito pa! Uy, si French na na.
Sure ba talaga yan, pare?
Nakakay na ako. Asan na sila, Rock? Ay, eto,
Bel! Si Roxanne?
no, hindi pa na.
Try ko na nga.